Napaabot niya ng fifty K. Magagawa ko rin kaya gamit ang bag na to. So what's up mga ka-idol? Grabe, meron akong napanood na isang vlogger, sikat siya at dito siya nakilala dahil sa pakikipag-trade niya. Grabe, yung panyo na hawak-hawak niya, nagkakahalaga lamang po siya ng twenty pesos. Ito mga ka-idol ay napaabot niya ng fifty thousand sa pakikipag-trade. Dahil sa sikat niya na mga ka-idol, nagawa niya yon. Pero mga ka-idol, subukan din natin na i-challenge yung sarili ko. Mga ka-idol, kung nagawa niya yung panyo na yon sa loob ng isang buwan na challenge niya sarili niya, napaabot niya ng fifty K. Mga ka-idol, magagawa ko rin kaya gamit ang bag na to. Ayan, itong bag na to mga ka-idol ay binili ko to sa loob ng S M. Ito lamang ay nagkakahalaga siya ng five hundred pesos. Ang gagawin ko dito mga ka-idol, gagayahin natin siya. Sa loob po ng dalawang linggo, kailangan itong bag na nagkakahalagang five hundred pesos ay mapaabot ko ng pang iPhone fourteen. Grabe, magkano ang iPhone fourteen mga ka-idol? So nagkakahalaga ata siya ngayon ng mga sixty plus or fifty plus. So pag umabot ako ng fifty thousand plus mga ka-idol, pasok na sa akin yon. So huwag muna kayo mag-bash sa akin. Ito ay gusto ko lamang pong subukan. So sa mga basher ko dyan, so huwag po kayong mag-bash dahil first time ko po itong gagawin. Kung kaya ko nga ba itong i-trade sa iba't ibang bagay na mas mataas pa yung value niya. So pwede nyo po itong i-trade kung ano po yung gusto nyo i-trade dito. So nagkakalaga po siya ng five hundred. So kailangan yung iti-trade nyo po dito mga ka-idol na gamit nyo na hindi nyo na ginagamit is dapat mas mataas po yung value dito. So ayan po mga ka-idol, brand new po to. Ay hindi na siya brand new, kumbaga galing sa akin second hand na, pero maganda pa at bago pa. Itong bag na to mga ka-idol, iti-trade natin sa mas mataas na value. Ibig sabihin, kung ito ay nagkakahalaga ng five hundred pesos, so kailangan ang iti-trade nyo mga ka-idol dito is mas mataas pa. Mas mataas pa dito, mga six hundred, gano'n, hanggang sa patas ng patas, hanggang sa mapaabot natin ng fifty thousand o pang iPhone fourteen. Grabe! Pero kung makuha natin yung iPhone fourteen, why not? So susubukan lang din natin ito mga ka-idol. Ha? Okay, so sana wala pong mag-bash. At kung may bash naman, wala, okay lang yon. Walang problema sa akin yan. Dahil syempre, imposible yon. Pero ang imposible ay pwede maging posible. Dahil nagawa ng isang vlogger, mas magagawa natin ito mga ka-idol. So yun mga ka-idol, subukan natin simula ngayon kasi mga gusto makipag-trade